Greetings everyone! Magandang hapon po. Kamusta kayo? No? Sana po ay marami tayong natutunan. Kagaya ko, actually napakadami ko natutunan nitong ating pong serye tungkol sa pride. Bakit nga ba natin pinag-uusapan ang pride? Bakit nga ba kailangan nating banggitin ito? Alam niyo kasi para sa akin po at ang, ang naging impression ko sa serye na ito, ang pride po ang siyang cause ng lahat ng kasalanan. Ito yung pinaka-root, ito yung pinakasimula. Dahil bakit nga ba natakwil o ibinagsak ng Diyos ang, ang kaaway na si Satanas? Dahil sa kayabangan or pride. Now, um, nitong araw po na to, ating pong pagbubulay-bulay, ano, ating pong isa-summarize ang ating pong napag-aralan sa buong linggo na to. Handa ka na ba? O, tara. Pero bago tayo magsimula, syempre, magdasal muna tayo. Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, may likha ng langit at lupa. Tunay at walang kapantay na Diyos. Lumalapit po kami sa iyo nitong hapon na to. Papakumbaba at lumalapit, Lord God, dahil alam namin na wala po kaming angking kakayanan, katalinuhan para po maintindihan ang inyong mga salita. Pero sa hapon na ito, Panginoon, gusto po sana namin kang mas makilala pa. Makipagniig sa inyo. Kung meron man po kami mga kasalanan, Panginoon, na nagawa na hindi naging kalugod-lugod sa inyo, patawarin niyo po kami. Hayaan niyo po nawa, Panginoon, na kami po ay makalapit sa inyong trono ngayon upang kami ay makasaksi sa inyo. Kami ay makipag-usap sa inyo. Buksan niyo po ang aming mga puso't isip, Panginoon. At maging bukas kami, Panginoon, na tanggapin ang lahat ng salita na manggagaling sa inyo. Nawa po kayo, Panginoon, mismo ang mangusap sa amin at hindi ako. At tanging ang kapurihan, Panginoon, ay para lamang sa inyong pangalan. All this we pray in Jesus' name. Amen. Okay. Ang ating pong, ang ating pong verse ngayon, uh, hindi ko na po siya tinagalog, no? Kasi um, basta medyo hindi ako um, ganong kampante dun sa version na nakuha ko last time sa Tagalog. So, ganun din naman. At saka, naka-English kasi yung pattern natin. No? So, i-pattern na lang natin sa English, pero Tagalog pa rin pag-uusapan natin. Okay lang ba yon pag Sabado? Okay. So, ang verse po natin ay nasa James chapter four, verse six. Kaya po natin pinag-uusapan ang pride kasi po, importanteng importante po na malaman natin, no, na ang Diyos ay galit at ayaw sa mga mapagmataas. Tingnan po natin, James chapter four verse six. But He gives us more grace. Sobrang grasya. Dami, abundant more. Kung kailangan natin ng grasya, hindi siya magkukulang sa pagbibigay nito sa atin. That is why Scripture says, God opposes the proud but shows favor to the humble. Ang Panginoon daw ay galit at ayaw sa mga mapagmataas, pero nagbibigay ng pabor doon sa mga nagpapakumbaba. Ano nga ba ang mga senyales? Yun po ang pinag-usapan natin itong buong linggo na to, no? Ano ang mga senyales para malaman natin na tayo nga ay may angking kayabangan o tayo nga ay nagiging mapagmataas? Madalas, ayaw natin itong tanggapin. Pero sa mga salita na to, pag ito ay tiningnan natin sa ating sarili, basta maging totoo lang tayo, no? Madalas kasi isa sa parte ng kayabangan ay ang pagiging sinungaling sa sarili na ayaw mo tanggapin. Ngayon, makikita natin lahat. Una ay perfection. Gusto natin perpekto ang lahat. Gusto natin, nag-i-strive tayo na, na maging, ah, hindi, pag konting mali, ay hindi, hindi pwede yan, reject yan. Ay, hindi. Gusto natin maging perfectionista kasi tayo bilang mga tao eh. Kaya nga, nag-a-achieve tayo, kaya nga pinipilit natin na makakuha ng mga pinakamatataas, binibigyan natin lahat ng effort para maging perfect ang mga bagay-bagay. Alam nyo, perfection is just a sign of pride. Gaya nga nung naging verse natin sa, sa topic na to, no? Itong perfection, si Satan is a beauty and perfection. Pero ano nangyari sa kanya? Pumasok sa kanya ang kayabangan dahil sa palagay niya, ah, wala na makahihigit pa sa akin that because I'm powerful, I'm beautiful, and I'm perfect. God created me that way. Alam mo, ganun din ang Diyos sa'yo eh. Kineate niya tayo as beautiful, perfect, in our own special way. Pero wag sana itong dumating sa atin. Gaya ng mga, sa ating mga Kristiyano, minsan, nagiging excuse na natin gumawa ng kasalanan. Ah, kasi meron pa nga sinasabi, once saved, always saved. Okay? I will not argue with you on that. No? Conviction mo yan. Basta sa akin, I will always make sure that I will be able to please God at ako ay mamumuhay ng naayon sa Kanya. Kasi isa lang yung ibig ko sabihin eh. Ang tanong kasi pag sinabi mo once saved, always saved, na okay lang bumalik ka sa kasalanan, talaga bang tanggap, tinanggap mo si Jesus? Pag save ka talaga, talaga, hindi na talaga mawawala yan kasi ang Panginoon ang gagawa ng paraan para hindi ka mawala. No one can pluck you out of my hands, sabi nga niya. Pero kung ikaw, eh, bumalik ka sa kasalanan, nagpatuloy ka sa kasalanan, eh baka naman po talaga eh hindi mo tinanggap talaga ng totoo at bukal sa puso at talagang um, ang intention mo lang baka tinanggap mo si Jesus eh, dahil natakot ka sa sinabi ng pastor o tinamaan ka, umiiyak-iyak ka, pero after nun, wala na, balik sa dating ugali, balik sa dating gawa. Kapatid, dapat nating tingnan ang ating mga sarili. Pangalawa, ano ang letter R? Reject reality. Kaya nga, kapatid, malalaman na ikaw ay may pride kapag kahit sinasabi ka na uh, magbibigay lamang sa'yo ng suggestion, kung paano mas gaganda ang iyong pananampalataya, kung mas gaano gaganda ang iyong buhay, mas gaano gaganda ang iyong uh, mga ginagawa, ay ito'y nire-reject mo, ayaw mo tanggapin. Dahil ayaw mo tanggapin na yung ibang tao ay mas marunong pa sa'yo. O ayaw mo tanggapin na hindi mo alam kung ano yung sinasabi nila. Hindi, alam ko na yan.
Hindi, naisip ko na yan, pero etong para sa akin, etong gusto ko. Alam nyo, hindi naman ganun eh. Ang ating pong pananampalataya ay hindi paligsahan. Ang ating pong pananampalataya ay hindi dahil ikaw matagal na, ikaw ay nagsilsilbi na, kung ano-ano ginagawa mo. Alam nyo, um, gusto ko lang po ipahatid sa inyo. Actually, ako po ay gagraduate ngayong araw na to, praise God, no? Pero hindi po ako nag, nagyayabang o kung ano, nagagraduate ako. Because para sa akin po, titulo lang yan eh. Actually, kayabangan nga po yan eh. Para sa akin ha, I'm not saying na gano'n. Para sa akin kasi, titles are just self-gratification. Yun yung papasok din sa atin mamaya, which is, ang kasunod na letra, which is I. Inside gratification. Para pag may na-achieve tayo sa atin. Pero alam nyo, ang nasa isip ko habang sa graduation na to, hindi ito nangyari dahil sa kakayanan ko. Nangyari ito dahil sa kakayanan ng Panginoon. Ngayong araw na ito ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa mga ginawa ng Panginoon. Hindi dahil may mga ginagawa ka sa pagsilbi sa Panginoon, ay pwede ipagyayabang mo na mga ginagawa mo tungkol sa Panginoon dahil mali yun. Ang ipagyayabang natin kung ano ang ginagawa ng Panginoon sa pamamagitan natin. Hindi yung ginagawa natin para sa Panginoon. No? Ang pag, ang tawag dyan kasi ay inside gratification, na para bang tayo, ah, sabihin sa atin ng ano, ah, ang galing mo mag-preach. Ay, to God be the glory po. Pero sa loob-loob, ay nako, oo nga, napakagaling ko. Hmm, talaga lang. Galing mo kumanta. Ay, oo, talaga, sobra. Sa loob, para bang we feel so glad inside na para bang nakaka, alam mo yun, umaangat tayo every time pinupuri tayo. Pero kapatid, alam nyo, ang papuri ay hindi dapat sa atin, papunta sa Panginoon. Ang nakakalungkot nga doon, lagi natin sinasabi na to God be the glory, pero sa sarili natin na pagbabalik tanaw, eh hindi, ako naka-achieve niyan, ako nakagawa niyan. Kapatid, hindi eh. Hindi dapat ganun. Kaya nga, nire-reject natin ang mga sinasabi ng iba dahil mawawala ang self-gratification natin. Na para mang matatouch ang ating ego, matatouch ang ating pride, kaya ayaw natin silang pakinggan. Pang-apat, letter D. Ano nga ba ang letter D? Kung natatandaan nyo pa, ito ay difficult o mahirap. Mahirap ka bang kausap? O nahihirapan ka ba sa ibang tao? Ibig sabihin lang nun, kapatid, nangingibabaw pa rin ang iyong pride. Nangingibabaw ang iyong pagmamataas. Kaya nga hindi ka makapag, hindi mo makasundo ang ibang tao dahil una, baka ayaw mo silang tanggapin. Pangalawa, baka hindi ka nila matanggap dahil nga kakaiba ang iyong ugali. Dahil feeling mo mas mataas ka dahil, eto nga eh, alam nyo, isa sa pinaka nakakalungkot na translation ng isang verse ay yung verse na sinabi ni Paul sa Romans twelve chapter two. Be not conformed into this world, to the pattern of this world.
Kadalasan, ang sinasabi ng mga Kristiyano, eh, bawal ka magpunta dyan kasi mga makasalanan ng tao dyan. Bawal kang pumunta sa mga kaibigan mo kasi mga makasalanan yan. Ganun ba talaga? Ibig sabihin, alam niyo, meron pa nga akong isang, hindi naman na ano, no, sa akin kasi kalma at ang akin ay nagbibigay lamang ako ng words na naging, naging discernment ko. Pero merong minsan na ako po ay na, na, ewan ko ba, ayaw ko naman nagre-reply sa mga ganyang ano, pero at that time talagang replyan mo. So, nag-reply ako. Yun nga, nagagalit na, iba na ang dating, kasi nga daw, at ang nakakalungkot dito ay ito lamang ay tungkol sa kanta at kung sino yung kumanta. Hindi ko na babanggitin yung buong detalye, pero sabi ko kasi hindi naman about sa kanta yan eh. Hindi naman about kung sino ang kumanta niyan eh. Eh paano kung ang mga bato ang gamitin ng Panginoon para kumanta, para magpuri sa Kanya? Kayang-kaya niya gawin yun. So, regardless kung sino ang kumanta, hindi porke kinanta yan nitong taong to na makasalanan ay hindi na maayos yung kantang yan kung ang laman naman ng nakasulat dyan ay puro papuri sa Panginoon. Meron nga dyan mga maayos na tao, matitinong tao, may mga degree kung ano pa, at alam natin tagasunod kay Kristo, pero pag binasa mo ang lyrics ng kanilang kanta, ito ay self-gratification. Kaya nakakalungkot ang ibig sabihin, ang, ang, ang the way na uh, gina-justify ang Romans twelve two na be not, be not conformed to the pattern of this world. Huwag kang ano dyan. Alam nyo, klaruhin ko ito, mga kapatid, no? Kaya ka nagiging difficult is dahil sa verse na yan. Dahil sa iyong pagtingin sa verse na yan. Ang pagtingin dapat sa verse na yan ay hindi pwedeng, di ba? Sa verse nga natin na to, ang back up natin ito ay associate with everyone. No, hindi, hindi porke mataas ka, mataas na tapos mo, mataas posisyon mo, hindi ka na pwedeng lumapit dun sa mga nasa baba. Kaya nga, ang tingin ng mga tao sa'yo ay maangas ka, mayabang ka dahil nga isineseparate mo ang sarili mo sa kanila. Paano mo ngayon mapapakita ang pagmamahal ng Diyos kung dinidistansya mo ang sarili sa kanila? Yung mga dati mong kaibigan, bawal mo na sila maging kaibigan kasi nga, Kristiyano ka na kuno. Mali yun, kapatid. Yung dati mong mga kaibigan, sila pa rin dapat ang iyong mga kaibigan, nadagdagan ka lang ng mga Christian friends dahil sila, ang dati mong mga kaibigan ay iyong responsibilidad para madala sa paanan ni Kristo. Yung mga dati mong kaibigan na dapat nasharean mo man lang ng gospel. Eh paano ka na ngayon makapag-share ng gospel eh? Ayaw mo na nga sa kanila kasi pattern of this world sila eh. Nakakalungkot isipin na ganun ang nagiging interpretation ng mga tao sa verse na yan. Pero kapatid, ito, kaklaruhin ko ulit sa inyo. Nagiging difficult tayo dahil sa pride natin. Nakakalungkot nga eh. Pag naging Christian, parang, whoops, meron ka ng sariling bubble, hindi ka na pwedeng makihalubilo sa ganon. Pag napunta ka sa isang birthday party at may inuman, bawal ka dyan. Ganun ba?
Even Jesus, I don't want to misinterpret this, ano? Ayoko magkaroon ng ibang bahid ng kung anong criticism pagdating dito. Pero ang point ko lang is, paano mo marireach out ang mga dapat mong i-reach out kung wala kang panahon o sineseparate mo ang sarili mo sa kanila? Paano mo ipapakita sa mga katrabaho mo ang iyong pagmamahal kay Kristo at sa kanila kung ikaw ay lumalayo every time may meeting dahil may sarili kang mundo, dahil sila ay makasalanan? Ayaw natin ito sabihin. Ayaw natin itong tanggapin. Pero yan ang realidad na pag sinabi ikaw ay Kristiyano, parang feeling mo, ah, the other religions are wrong. The other religions are wala yan. Ako ang Kristiyano, itong religion ko ang tama. Kapatid, yung religion mo mali. Masakit nung sasabihin ko sa'yo, pero pag ganyan ang paniniwala mo, yung religion mo mali. Walang kahit anong religion ang magdadala sa'yo sa langit. Si Jesus lamang. Kung ikaw, pinangangalandakan mo, ay, ako po ay Baptist. Dito na ako. O kaya kung anong religion mo, Catholic po ako. Ako po ay born again. Ako po ay ganito. Ako po ay ganun. Okay. Sa langit, kapatid, di mo madadala yung religion mo. Pag tinanong doon, pagpunta mo sa langit, ano religion mo? Ang dapat ang sagot ay, Kristiyano po ako. Dahil ang dala mo ay ang hindi ang religion, kundi ang Kristo na nasa buhay mo. Ang Holy Spirit ang siyang gag- mag-guide sa'yo at mamumuhay ka ng nararapat sa kanyang paningin. Lastly, envy. Makikita mo na pag ikaw ay may pride dahil ikaw ay naiinggit sa iba. Hindi mo napapansin ang sobra-sobrang blessing na binigay ng Diyos sa'yo dahil nga nakikita mo yung iba. Mas nakafocus ka, bakit ganun siya binibless ng Panginoon? Hindi naman siya ganun kabait. Hindi naman siya ganun nag, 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 uh, tawag dito, hindi naman siya ganun nag, uh, pangalan nito, hindi naman siya ganun na nagsisilbi sa Panginoon. Bakit siya binibless? Kapatid, kanya-kanya tayo ng lakad sa Panginoon. Meron nga po, minsan, hindi ko na rin po sasabihin, ano, buong detalye, pero meron po minsan, parang pag mag-serve ka sa iba, parang na, nagiging iba pa ang dating. Pag nagagamit ka ng Panginoon, nagiging iba pa ang dating. Alam nyo, kapatid, yung mga nagagamit ng Panginoon, dapat i-encourage pa natin sila. Huwag tayong mainggit sa kanila. Dahil baka ang gamit sa'yo, ang, ang, ang tawag dito, ang calling pala, ang ministry mo pala ay ang mag-lift ng mga servants ng Panginoon. Imbis na i-lift mo sila, eh, nako, ayan na naman siya. Hindi mo alam kung anong puso meron yung taong yan. Hindi man siya kasing tagal mo sa ministry, hindi man siya kasing galing mo mag-preach, hindi man siya kasing galing mo kumanta. Pero kung ang puso niya ay totoo at puro, dalisay para sa Panginoon lamang, mas natutuwa ang Panginoon sa kanya.
Kaya kapatid, tayo mga magkakapatid bilang Kristiyano ay tinawag para sa isang dahilan. At yun ay ipakita ang pagmamahal sa bawat isa. When Jesus proclaimed, no, yung great, excuse me, yung Great Commission, na baptize, preach the word of God to the ends of the earth, baptizing them. This is a commandment, not just of going out. Hindi lamang ito pumunta ka doon, mag-preach ka, kundi ito ay commandment na pagmamahal. Dahil sa pamamagitan ng commandment na to, makikita at mararanasan ng ibang tao na mahal mo sila. Kung mahal mo isang tao, isishare mo ang salita ng Panginoon sa kanya. Dahil kung hindi mo siya mahal, hindi mo isishare. Bakit? Ba't ko isishare sa kanya? Diba? Ba't ko isishare sa kanya ang, ang kaligtasan na meron ako? Ang nararamdaman ko kay Kristo? Hindi ko siya kaano-ano. So, ibig sabihin ng kapatid, hindi mo siya mahal. Jesus mentioned when he was asked, what is the greatest commandment? The greatest commandment is to love God. And the second is like it. Parang katulad nito, love others as yourself. Pag naiinggit ka kung ano meron ng iba, hindi mo siya mahal. Mahal mo lang sarili mo. Kasi hindi mo nakikita na dapat pasalamatan, dapat maging masaya ka para sa kanya. Hindi yung lumalago, umaangat siya, binibigyan ng ministry ikaw, krini-criticize mo, wala yan, bagong ano lang yan, nag-aaral pa lang yan. Kung ano-ano na sinasabi. Ganon. Kung may nakita ka na isang alagad ng Panginoon, kung anong kailangan tulong sa kanya, pag-pray mo siya. Kung ikaw ay naaano sa kanya, pag-pray mo siya, pag-pray mo sarili mo. Dahil unang-una, hindi mo alam ang puso niya. Kaya kapatid, uulitin natin yung verse natin ngayon. God opposes the proud but shows favor to the humble. Mamili ka. Gusto mo bang maging oppose sa'yo ang Panginoon? Or gusto mong makuha ang pabor ng Panginoon? Ako kapatid, doon ako sa huli. Hindi ito madali, napakahirap sa akin lang, napakayabang ko. Totoo, napakayabang ko. At hindi ko dinideny yan kasi hanggat dinideny mo ng dinideny at hindi mo tatanggapin ang realidad na talagang tayong lahat ay may angking kayabangan, ay hindi mo isusurrender yan sa Panginoon. Ako tinatanggap ko talaga. How many times have I tried to take it off? Hindi ko kaya. Bumabalik lang ako sa dati. Kaya nga, kapatid, lahat tayo ay mag-surrender sa Panginoon. When you surrender to someone, you don't have control. Tama ba? Pag sinurrender mo ang isang bagay sa isang tao, May control ka pa dun sa bagay na yon? Wala, di ba? Yung tao na yon ang may kakayanan o may control dun sa bagay na sinurrender mo sa kanya. Ganun din ang gawin natin. Let's surrender our pride to God and He will take care of it. Impossible? No, it's not. If we are called to live a Christ-like life, Christ lived a humble life. And we can. Not by our own selves. Hindi sa pamamagitan ng sarili nating kakayanan, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo na meron tayo at sa pamamagitan ng Diyos nating si Jesucristo na siyang namumuhay sa atin. Kaya nga siya namumuhay sa atin para lumabas kung ano nga ba ang kanyang kaugalian. Let's pray. Diyos Ama, salamat sa inyong salita. Tunay, Panginoon, na kayo po'y napakabuti. Patawarin niyo kami, Panginoon, sa aming mga angking kayabangan na talagang mas masarap makarinig ng papuri. Minsan, kiniklaim pa namin na hindi, para sa kay Lord ang papuri, pero sa sarili namin ay nandun yung parang kumaklembang ang tenga namin na sarap pakinggan. Lord, sa mga panahong ito, tanggalin niyo po ito sa amin. At talagang maibalik namin ang papuri, maibalik namin ang lahat para sa inyo dahil lahat ng meron kami ay galing lamang sa inyo. Turuan niyo kami, Panginoon, na maging mapagkumbaba sa lahat ng sitwasyon. Kung meron man pong hindi talaga kaya pa rin to, kagaya ko, Lord, sinusurrender namin ang lahat sa inyo. Hindi po namin talaga kaya maging mapagkumbaba. Pero sa pagitan mo, Panginoon, makakayanan namin to. Linisin mo po kami ngayon sa araw na ito, Panginoon, at ibaba mo kami na ngayon ikaw ang mataas, Panginoon, sa buhay namin. Lahat ng gawin namin ay maging kaaya-aya at kapurihan para sa inyo. Ito aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito lang po ang sasabihin ko, no, sa, sa, sa atin ngayon. Titles, wala po yan. Whenever you're doing something for yourself, that's wrong. Do things for God. Huwag mo angkinin. At siya lang ang maitataas at ikaw ang maibababa. God bless you. I'll see you next week with the same series. Bye-bye.